Makakasama natin ngayon si Muntinlupa Representative Rufi, Rufino Biazon. Good morning po, sir.
Good, good morning, Kong.
Magandang umaga po. Salamat sa pag-imbita.
Opo, ay, hindi na po namin itatanong kung sino po yung congressman. <laughs> Basta nangyayari po pala yun. Eh, Kong, ang uh, curious na lang yung mga tao, gaano ba kahalaga kung sino yung mauuna sa pila?
Well, una kasi, uh, siyempre first come, for, uh, first in, first out, no?
Mhm.
Mhm.
Yeah, that's the general rule, no? Na pagka medyo nauna yung bill mo na ihain, mauuna sa first reading, mauna sa referral sa committee, and hopefully, maunang talakayin, no?
Opo. Mm.
Um, bukod doon, uh, napapag-usapan din kasi dyan yung order ng pag-file, uh, kung saan yung credit to whom, who will be credited as the author of the bill, kasama yon.
Oh, okay.
Mhm.
Lalo na kung iisang subject matter ang mga ano, subject ng panukalang batas.
Meron po mga panukalang batas na ah, yung pagpapalit lang ng pangalan. At meron naman napaka-substantial, kamukha yung ihahain nyo na death penalty.
Yes.
So hindi pa po, hindi po ba doon binabalanse o doon tinitimbang kung ano ang mauuna at kung anong mahuhuli?
Opo.
Pagdating po sa uh, consideration ng committee, uh, yung committee chairman or the committee members, uh, pwede naman silang mag-exercise ng discretion kung merong mauuna, uh, unahin, no, aside from yung order na napagtanggap nila.
Bigat. Oo. Mm. Opo, especially, uh,
Kung lalo na kung mahalaga yung subject matter.
Yung panukala, yung subject
o, opo,
Yes.
matter. Mm.
especially, uh, uh, Kong Ruffy, yung mga in- inihain o yung mga gustong priority po ni ah, Pangulong Duterte, ano, mukhang yun po ang talagang mas bibigyan ng pansin.
Typically, kung ano yung uh, hinihiling ng executive department, nabibigyan ng priority.
Mhm.
Uh.
Okay, naghain po kayo ng resolusyon para po sa House Bill number one ukol po sa Constitutional Convention. Bakit po ito ang sa tingin niyo po ang unang dapat pagtuunan po ng ka- pansin ng government?
Well, una, ito rin ho'y isang bagay na aking pinaniniwalaan, ano, na yung ating saligang batas, napapanahon na pag-aralan, uh, at mapapag-aralan lang naman natin yan kung bubuksan uh, ang isang uh, constitutional convention.
Mhm.
No? Dahil nung mga nakaraang uh, administrasyon, uh, pagka isinusulong ng uh, nakaupo na presidente,
Mhm.
Mhm.
palaging pinagdududahan.
Yung extension ng term.
Yes, no?
Mhm.
Oo.
Uh, pero this time around, no, uh, nakita natin na naging bahagi ng kampanya ng presidente
Mhm.
Mhm.
yung pagbubukas ng saligang batas at ibinoto pa rin siya ng tao.
Mhm.
Sa, sa totoo lang, hindi ng aking position noon na kung merong isang pangulo na mag, sa, sa kampanya pa lang, sinasabi na niya na bubuksan ng saligang batas at siya ay nahalal, sa tingin ko, bawas yung resistance eh.
Mhm.
Mhm.
Kasi dati palaging pinagdududahan yung nakaupong presidente na sasabihin lang niya babaguhin nung nakaupo na siya. No?
Mhm.
Iniisip baka kasi palawigin lang niya ang sarili niyang term.
Mhm.
Sa ano po, alam niyo, kasagsagan pa ng goodwill ni ah, President ah, Duterte, no? Ang ganda pa ng tingin ng tao sa kanya or binibigyan pa siya ng benefit of the doubt.
Yes.
Sa tingin niyo, yung, yung panukalang federalismo eh ah, haharap ng, isang, ng malaking tutol sa iba?
Na mapapalawig yung mga debate dyan at uh, baka wala na namang mangyari.
May at tiyak, at, at tiyak merong tututol dyan sa federalism. No? May mga mag-raise ng questions. Uh, maging bahagi na yan ng diskusyon. No? Ngayon, pagka binuksan mo kasi yung saligang batas, kasama na yung ibang mga um, maaaring talakayin like economic provisions, political provisions.
Mm.
Ako personally, isa sa mga gusto kong i-line up sa discussion dyan would be the shift to a two-party system.
Mm-hmm.
Also.
Kaya ako, bukas ang loob ko na isulong itong uh, Constitutional Convention.
Mhm.
Kung, kung akong uh, magpapahayag ng position ko na gustong talakayin in a convention sa pagbabago ng saligang batas, yung shift to a two-party system.
Mhm. Mhm.
Wala ba kayong tiwala sa inyong sarili? Kasi pwede naman pong Constitutional Assembly, di ba po? Gagawin yung a Constituent Assembly
Constituent Assembly.
Oo, Constituent Assembly.
na itatransform nyo ang inyong uh, ang Senate at saka lower house from a, a legislative body to a constitutional convention in itself.
Well, ano rin, uh, sa akin naman, ayaw ko rin magduda ang tao sa amin, no? Uh, na magiging pansarili rin namin na agenda ang, mag, ang huhubog doon sa bagong saligang batas.
Mhm.
Pangalawa, yung trabaho namin sa lehislatura, ma mahahati eh. Kung uh, nagtatrabaho kami bilang lehislatura at bilang uh, Constituent Assembly.
Mm-mm.
No?
Assembly.
Mm-mm.
Dati napag-usapan na yan, uh, ang naging panukala, hati ang oras ng Kongreso.
Mhm.
Mm-mm.
So mabuti ng concentrated ang Kongreso at at Senado sa trabahong paggagawa ng mga batas na kinakailangan ngayon, habang merong isang grupo na uh, sila naman ang tatalakay sa pagbuo ng bagong saligang batas.
Mm-mm.
Mhm.
Mm.
Eto po, ano po ang parameters ng panukala niyo po dito naman sa pagbabalik ng ah, death
Death penalty.
Death penalty, oo.
penalty? Kasi, oo.
Well, sa akin, ang panukala ko ay death penalty para lamang sa drug, uh, drug traffickers.
Mhm, mhm, mhm.
Okay.
Uh, all other crimes, uh, so para sa akin, sapat na yung uh, maximum ng life imprisonment.
Mm-mm.
Bakit ko tinutukan lang yung drug traffickers? No?
Oo.
Kasi ang dahilan, nakita na natin na kahit na yung mga convicted na drug lords, eh nakakapagtuloy ng negosyo kahit nakakulong.
Mm-hmm.
Mhm.
No? Uh, samantalang yung ibang mga, kahit na yung sinabi ng heinous crimes, no? Rape, murder, o kung ano pa man, ako nakita ko na rin na may mga nagbagong buhay habang nasa piitan.
Mhm.
Uh, kinatawan ako ng lungsod ng Muntinlupa kung
Mm.
Yes.
Mm-mm.
nasaan ang Bilibid Prison. No?
Mm-mm.
Yes.
So nakikita ko rin yung mga bagay na yan. So itong mga drug traffickers, kumikita sila sa, alam nilang kumikita sila sa kasiraan ng buhay ng ibang tao.
Yung nakikita po natin sa mga balita ngayon, yung parang uh, napapatay na nga po dahil, at hindi po ito mga sa level ng mga, mga, mga mayayaman na tao. Ibig sabihin yung mga napapatay natin, yung mga parang pangkaraniwan, small time, Parang ang death penalty eh parang anti-poor.
A small time.
Kasi ma- markado ang ating society sa yung, yung economic, financial imbalance natin, tsaka talaga yung mga humahawak sa kapat, patalim ika nga ay mga mahihirap silang gumagawa.
Well, well, yung nakikita natin kasing mga napapatay ngayon, ay hindi naman ito yung dumaan doon sa uh, judicial system natin, no, ng, ng trial and everything, no.
So, mm.
Um, ang yung sa aking panukala ngayon ay ibabalik lamang kung ano yung nandoon sa Dangerous Drugs Act of two thousand two. Kasi nandun na yun dati pa eh, na-qualify na natin kung sino ang mag, uh, uh, makakamit ng uh, death penalty.
Mm.
No?
Mm.
Yun nga lang, nung na-repeal ang death penalty, natanggal yun doon sa Dangerous Drugs Act. So ta- ang, yung panukala ko ngayon, ibabalik lang yun.
Eh bakit hindi bakit po hindi natin ibalik na rin yung sa plunder, yung above fifty million ng mga nangnakaw? Di ba
Isama siya
Yun, yun nga yun, yun,
po?
sa death penalty.
yung, yun yung nasa, yun yung nasabi ko
Oh, dati, di ba dati?
Oo.
Oo.
kanina, no, na uh, ang tinitingnan natin dito, yung situation na kahit na na-convicted na, nagtutu- nagtutuloy pa rin yung negosyo nila as drug, uh, drug traffickers. No? Uh, generally sa akin, all other crimes, sufficient na yung life imprisonment. Mahirap din ang life imprisonment. Ah.
Mm, mm, nga.
Mhm.
At ang uh, paradigm ng ating uh, correctional uh, system is reformation and rehabilitation. Eh. So we give the chance sa, sa convict na magkaroon ng rehabilitation and reformation.
Mm.
Pero sa atin, nakita nga natin, nakakulong na, tuloy pa rin ang negosyo.
Mhm.
Kaya
Oo nga, oo
Mhm.
death penalty.
nga.
Naku, Kong, medyo bitin po yung ating uh, bi- sa, sa oras. Ano? Panghuli na lamang po isingit ko, pati yung S S S uh, pension hike ano po, ay isusulong nyo rin.
Yes. Uh-huh.
Pareho lamang po ba nung binito ni uh, Pangulong uh, Pinoy?
Yes, itong S S S pension increase, isa sa mga nag-co-author yung tatay ko eh, itong nakaraan.
Ah, okay. Opo. So this na.
Pinasa ng Kongreso, Senado, na veto ng Presidente.
So, papa, another filing.
So itong panibagong administration, sinusulong din natin ulit. Subukan natin kung yung bagong administration naman ay papayag.
Alright. Marami pong salamat sa inyong oras and good luck po sa mga bills and resolutions na naipinasa nyo po.
Maraming salamat.
At sana'y wala nang maging singitan sa <laughs> Kongreso.
Oo nga.
Maraming salamat.
<laughs> Ayan po mga kapatid, Congressman Ruffy Biazon.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.